Palaban ang tugon ni dating Pangulo Rodrigo Duterte sa lumabas na balitang may arrest warrant na sa kanya ang International Criminal Court o I C C. Sa programang pasasalamat kay P R R D with O F W sa Hong Kong, nagsalita si Duterte kaugnay sa nasabing arrest warrant para sa umano'y mga pagpatay at pang-abuso sa karapatang pantao sa madugong kampanya laban sa ilegal na droga ng kanyang administrasyon.
Nakita ninyo na patong-patong ang kaso ko. Sa totoo lang, baka ang balita ko may warrant daw ako pag... Totoo, yung sa I C C or something. Matagal na akong hinahabol ng mga... Ano man ang kasalanan ko, ako'y daw yung... Ito ganito na lang. Assuming na totoo. Totoo talaga yung naririnig ninyo. Bakit ko ginawa yan? Para sa sarili ko? Para sa inyo at ang inyong mga anak.
Kasabay nito, sinabi ni